Magandang magandang umaga po mga kababayan. Dito po ako ngayon sa isang lugar, dito po sa Cavite, Indang Cavite, sa bayan ng Indang. At nagre-relax-relax, naglalakad-lakad. Masarap po dito maglakad-lakad kasi malinis, maganda yung lugar, marami mga punong kahoy, malamig po sa pakiramdam. Kahit pinapawisan po kayo, eh, masarap pa rin sa pakiramdam. Siyempre, kailangan po natin maglakad-lakad kahit papaano. Maganda rin po yung may ehersisyo tayo sa umaga. Para yung ating dugo ay nagsisirculate, tumataas yung ating stamina. Kaya jogging-jogging po at lakad-lakad. Masarap po maglakad-lakad dito. Ayan. Medyo malayo na po yung nalalakad ko kasi mula po doon sa dulo. Kung kayo po ay mga nakailang panik dyan, aba, ay talagang papawisan po kayo. Kung hanggang doon po sa dulo, lakad natin hanggang sa unahan. Meron din po ditong chapel na kung kayo ay medyo pagod na, eh, pwede rin po kayong dumaan at para makapagsimba. So sa hanggang sa muli po mga kabayan, mga guys, maraming maraming salamat po muli. Tayo po ay parating mag-iingat at maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay ng aking at panonood ng aking mga videos. Tayo po ay parating mag-iingat. God bless!